September twenty sixteen kami nag-start. Before pa noon, uh, meron kasi ditong mga pumupuntang beekeepers na nagsiseminar sila about beekeeping, ayan, kung paano mag-alaga ng bees. Every time na naghahanap sila ng food, kasi medyo nasasanay <laughs> na sila sa mga lomi, yung mga delicacies ng Lipa. So lomi, goto, ayan, medyo nasasawa na sila, kaya nag-suggest sila na bakit hindi dito magtayo ng restaurant since itong bahay na to is wala na din naman tumitira. So, sayang yung bahay, sayang yung concept na meron dito, meron farm, tapos pwede nating tayuan ng restaurant. Kaya, yun, dun tayo nag-come up sa The Beehive Farm and Kitchen. So, kaya nagkaroon ng kitchen dahil maraming nagre-request na i-infuse yung naha-harvest na honey dito sa, ah, mga dishes na meron kami. Bali kasi, kaya din siya talaga naging interested sa pag-aalaga ng bees dahil nga sa honey cider vinegar. Kasi nga, yun nga, ah, yung honey kahit saan pwede mo yan siya bilhin. So, yung honey cider kasi bibihira lang siya. Tsaka napakasarap niya talaga. Iba yung flavor na binibigay ng honey cider ah, vinegar kesa dun sa, of course, meron naman tayong apple cider vinegar. So, iba pa rin yung binibigay ng honey cider vinegar. Kaya, yun, dun siya mas naging interesado. Mahirap kasi talaga yung proseso nun talaga. Matagal talaga siya. So, fine-ferment talaga. So, yun, doon talaga nag-start yung interest na sa beekeeping dahil sa honey cider. Yung iba kasi kaya gusto ng nag-aaral ng beekeeping dahil sa honey. Pero dito kasi <laughs> kaya din naging interested sa beekeeping is because of the honey cider vinegar. So, ang bestseller namin kasi, um, talagang before, talagang, ah, pinag-isipan namin kung ano-ano yung mga dishes na, eh, ipe-present namin sa mga tao, kung ano yung i-offer namin. So, bale, nag-come up kami ng American-Italian, ah, honey-infused meals. So, meron kaming honey back ribs, yun ang aming bestseller, honey-cured slab of bacon. So, yung slab of bacon na yun kasi is para siyang, ah, di ba yung bacon na alam natin is yung parang mga crispy bacon. So, siya kasi is liempo siya na grilled, honey cured siya. Then, yung dip niya is honey pepper. And then, meron din kami, ah, na-derive din doon namin sa suka na honey cider. Meron kaming honey cider chicken. Ah, meron din kaming garden salad na ang dressing niya is honey cider vinaigrette. Yun yung mga best sellers namin dito.
At first kasi medyo takot eh, lalo pag may bata. Kasi ang notion nila talaga pag may bee, parang masisting sila, ganyan. So kami naman, ang ano namin is awareness din sa mga tao kung gaano kaganda yung buhay ng mga bees, kung ano yung ibinibigay nila sa atin. Yun. So parang yung iba talagang ano sila, very curious kung ano yung ano itsura ng mga bees, kung ano yung kung ano yung mga ginagawa ng mga bees. Yung iba dito naming mga guest, uh, talaga nagre-request sila kung pwede sila makapunta doon sa farm namin. Kaya pang ano namin is i ano ng by schedule, i-appointment natin. So para meron din kaming available na beekeeper kasi hindi basta-basta pwedeng lumapit sa bees nang walang beekeeper, nang wala talagang marunong humawak ng bees kasi medyo delikado nga. Uh, one hundred percent naman po ng honey na ginagamit namin dito sa restaurant is yung mga na-harvest namin sa aming farm. So pag nauubusan kami ng harvest na honey, nag-aangkat naman kami sa ibang farm ng honey. So para lang dire-diretso at hindi kami mawalan ng i-offer. Sa mga gustong bumisita po dito sa amin, sa The Beehive Farm and Kitchen, matatagpuan niyo po kami sa Barangay Tambo, Lipa City. Uh, sa mga gusto magpa-reserve, pwede niyo po kaming kontakin sa zero nine five six, four seven nine, three eight four eight.